Hello, hello! Ayan, nandito na nga po tayo sa Costco. Costco! Ang wholesale po kung tawagin pala siya, ang wholesaler na malaking shop. Ayan, tignan nyo naman, balke-balko, balke-balke. I don't know what to say that. Ang kanilang mga paninda, dami-dami. Ayan, 'di ba? Maramihan po talaga at malalaki ang bawat uh, items nila dito. Apat limahan, marami. Box, box po talaga siya. Ayan. So, natutuwa po yung mga anak ko kasi nakakuha din sila. Bumili din sila ng gusto nilang <laughs> lafangin. Yan. Yan, maganda rin po sana yung ipadala para sa Pasko. Galing at ayan po ay made in Italy. Ayan, nagkita na rin po kami ng isang uh, Christmas pang-display. Ah, diba? Yan ang tinapay. Tingnan nyo, ang dami. Pero bumili po ako niyan kasi mukhang masarap. So, ang dami po niyan. <laughs> Andito sa bahay. Sana maubos naming lahat. At tingnan naman nyo po ang kanilang baboy. Ano ba yan? Para ng unan sa laki. Mm, at yan na, nakita ko na si Nutella. Yan ang laki ni Nutella. Mabigat. one kilogram. At some chips. Bumili din kami ng mga chips. Ayan, Jumpies. Masarap din yung mushroom na yan. May pa-free taste pa. Ayan, ang sarap-sarap. At ito yung magandang biscuit din. Kumuha din ako niyan para ipadala sa bagahe. Yan, hindi po karamihan pero sapat na yan para sa isa nating box. Sa susunod nating box, yung ating fourth box. Ayan, kaya i-follow na po natin si BagahengAustralia. Ayan, ang laki po ng spam. Syempre, hindi ko po binili yan kasi, kasi masyado siyang malaki. Yan ang Dove. Kumuha din ako niyan. Ayan, para makatipid. Mas mura po kasi ang presyo kapag maramihan. Kaya i-follow na po si BagahengAustralia. Ayan, para mapasa inyo pong lahat yan. Salamat!